Utak?
Baba.
Utak.
Ano? Utak?
Ay, sarap pulutan niya.
Ang
Sa tunog at ingay, makulay na ilaw. Kay sarap pagmasdan ng indak at galaw.
Oo, at saka masarap yung mangga nila.
Magandang katawan kay lambot na baywang. Halina't sumabay sa aking pagsayaw. Palit sa inumin, dapat ay malambing. Akbay maging pisil, halik kasama rin. Konting kikitain, lahat ay gagawin. Magbigay ng aliw kahit magpaangkin. Huwag sanang husgahan, naging kapalaran. Kung wala mang dangal, hindi rin laruan. Kahit kasalanan, hangad lang mabuhay. Pag-ibig may bawal, tunay ring magmahal. Marunong masaktan, matiisin lamang. Sa libak at kantyaw di na umaangal. Sana aking buhay, sa puso'y may puwang. Diyos na may kapal, siya pa rin ang gabay. Salamat.
Yeah!
Isa pa, isa lang.
Woo, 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 woo!
Isa pa.
Isa pa!
Isa pa.